Hey guys, for today's video, ituturo ko kung paano gamitin ang Wifi Vendo, paano ma-access ng may-ari ng Vendo ang admin, paano i-monitor ang kinikita ng Wifi Vendo, paano i-adjust o baguhin ang rates at oras ng Wifi Vendo, at paano gumawa ng voucher. Then sa dulo ng video na ito ay magbibigay ako ng mga tips kung ano-ano ang mga dapat nyong gawin sakaling mawala ng kuryente, tungkol sa internet connection, antena, at sa universal coin slot ng Vendo. Unahin na natin itong paano gamitin ang Wifi Vendo. Pumunta lang sa settings ng Wi-Fi ng iyong cellphone at kumonek sa pangalan ng hotspot ng Wifi Vendo. Intayin mag-loading hanggang makapasok ito sa portal. Kung nakapunta na sa portal ng Wifi Vendo, may dalawang option para makakonect ang client. Yun ay ang insert coin at ang buy voucher. Itap ang insert coin at maghulog ng ayon sa gustong oras at i-click ang I'm done paying kapag tapos ng maghulog ng coin. Then dito makikita nyo kung magkano at ilang oras ang makukonsumo sa inihulog na barya. Itap ang Connect Now para magkaroon ng connection ng internet. At kung hindi lumabas o makapasok ang client sa portal ng Wifi Vendo, ay dapat connected pa rin siya sa hotspot ng Wifi Vendo. Then pumunta lang siya sa browser at ilagay sa tab o link bar ang one zero dot zero dot zero dot one upang lumabas at makita ang portal. Then para sa mga client dito sa portal, kung halimbawa hindi nyo muna gagamitin ang internet nyo, pwede nyo siyang i-post muna para matipid nyo yung wifi internet ninyo. Para makita ang rate, i-click lang ang more button, tapos makikita na doon ang view rates. Ngayon naman, paano ma-access nung may-ari ng Vendo ang admin? Sa admin, pwedeng makita kung magkano na ang kinikita ng Vendo, pwedeng baguhin ang rate at pwede ding gumawa ng voucher na pwedeng ibenta o ipa-free sa customer. Ang username at password ng admin ay private at hindi na dapat ipaalam pa sa mga customer na nakakonect sa Wifi Vendo. Ang dapat lang na nakakaalam nito ay ang mismong may-ari ng Wifi Vendo. Para ma-access ang admin, pumunta lang sa browser at ilagay ang ten dot zero dot zero dot one slash admin para makapasok sa admin ng Wifi Vendo. Sa username at password, ilagin ang ibinigay na account nung bumili kayo ng Vendo. Kung nakapasok na sa admin ng Wi-Fi, makikita dito na working na ang unit. Ngayon naman, paano baguhin ang password ng admin? I-click nyo lang yung tatlong button dun sa taas. I-click ang admin, then my profile.
At dito, pwede nyo nang baguhin ang inyong admin password. Ngayon naman, paano i-monitor ang kinikita ng Wifi Vendo? So, balik lang tayo dito. Then, i-click yung sales. Under ng sales, nakalagay inventory. Click ang inventory. Makikita dito kung magkano na ang kinita ng Wifi Vendo. Makikita rin dito ang mga naghulog sa Wi-Fi. Pwede nyong alisin o i-delete ang record. I-tap nyo lang yung clear logs. At babalik na sa zero ang total na laman ng Wifi Vendo. Ngayon naman, paano baguhin o i-adjust ang rate at oras ng Wifi Vendo? Pumunta lang ulit tayo sa menu bar at itap ang sales at ang rates and sessions. I-click ang edit button kung gustong baguhin ang oras ng Wifi Vendo. Itap naman ang delete kung gustong alisin ang rate ng Vendo. At sa baba may nakalagay na add new rates kung gustong dagdagan ang rate ng Vendo. Guys, paalala lang, sa pag-a-adjust o pagbabago ng rate ay per minute ang conversion. So narito, panoorin nyo ang aking example na ginawa. Ngayon naman, paano gumawa ng voucher ng Wifi Vendo? I-click ulit yung menu bar at itap ang sales at ang vouchers. I-click ang generate vouchers at maglagay kung ilang araw, oras o minuto ang gustong makonsume sa voucher na gagawin. Ilagay kung magkano ang gustong presyo sa voucher na ginawa. Kapag katapos nito, sa pinakababa, itap ang Generate Vouchers. So dito sa baba, makikita nyo yung code na ibibigay nyo sa customer. Ito yung voucher na nagawa. Pag kulay red, hindi na available ang voucher. Tas pag walang kulay, ibig sabihin available pa ang voucher at pwede pang gamitin. Paalala, huwag ipapakita ito sa customer. Mas advisable kung isusulat sa papel ang voucher na ginawa bago ibigay sa customer. Tips kung bigla ang mawalan ng kuryente. Bunutin lang ang pagkakasaksak ng Wifi Vendo sa outlet. At kung bumalik na ang kuryente, mag-intay ng fifteen minutes bago ito isaksak at gamitin muli. Para naman magkaroon ng internet connection ay kailangan i-plug ang LAN cable papunta sa modem ng internet o switch hub. Tungkol naman sa antena ay outdoor na ito. Pwedeng maulanan at maarawan, huwag lang makikidlatan. Posibleng maging dahilan ng pagkasira ng mga pyesa ng Wifi Vendo kung ito ay matatamaan ng kidlat. At maximum eight meters lang ang taas ng antena ng Wifi Vendo. Hindi na kailangang taasan pa ng sobra. Pag sobrang taas ng antena ay isa yun sa magiging dahilan ng pagkahina o pagbagal ng internet. At universal coin slot ito. Ang universal coin slot ay tumatanggap na ng bago at lumang barya, piso, lima, sampu at bente pesos.